Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Very well said, Dr. Loreche. Last question po sa inyo. Ano po yung final message nyo sa lahat ng seniors, lalo na sa mga women seniors, at yung pong mga umaasa na tutugunan ng pamahalaan yung pangangailangan ng lahat ng seniors sa ating bansa? You have the last final words po, Doc.
Maraming salamat po. Una sa lahat, kung titingnan po natin, hindi nagtatapos ang tungkulin ng isang babae. So mula ikaw pagkabata hanggang ikaw ay maging ina, maging ilaw ng tahanan, hanggang sa ikaw ay nagkaroon ng edad kagaya sa atin ngayon o sa mga nakatatanda, hindi po natitigil yung ating obligasyon sa bagong henerasyon at sa ating mga kababayan na ipakita na tayong mga kababaihan ay merong inner strength, resilient po tayo, at tayo po ay may kakayahan upang i-encourage, i-inspire lahat po ng ating makasama at makasalamuha. Una po yun. Pangalawa po, kung titingnan po natin ang mga bagong henerasyon, sila po ay susunod sa yapak ng mga kababaihan kung saan sila ay nagkaroon ng interaction. The influence, I always call that a ripple effect. When you do something good, whether it be in your profession, in your home, as a carer of your family, as a parent, as a mother, whether you're single or otherwise, and whether you are an older adult already, pwede po lahat ng ating ginagawa ay magiging ehemplo, lalong-lalo na sa mga kabataan na tayo palang mga kababaihan ay pwede pala tayong maging katuwang ng ating mga kalalakihan para ipaunlad ang ating bayan.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!